dami nagagalit kay Idol dahil sa mga nangyayari sa kanya so al dapat alamin muna natin kung anong yung mga nangyayari dito sa buhay niya kaya pakinggan natin sa mo, yeah, Sir, Sir, uh, Buitapa, Sir? Pwede ma, ano, Sir? Yes, sir. Masay-sayin kung anong nangyari daw sir, kung napunta ka dito sa Alcoy Police Station. Yes, sir. Okay, uh, magsalita mo lang uh, sir, abag uh, sa side ko. Uh, ang dami kong narinig na balita, sir. Sabi ng mga lumadala sa akin. Um, di man lang inantay na makipakinggan yung side ko, ano yung totoong, bone buong, story. So, basta lang sabi ng ano-ano, pero naintindihan ko kasi pinoy tayo eh. Kahit nagawa ka ng tama, may masabi pa rin. Kahit ka na, kung gagawa ka ng mali, malamang may masabi silang na mali. So, hindi mo expect na tama yung sabihin nila na, na, na nagawa ka ng mali. Saka, ano sir, um, kung makapagsabi sila na napakasama akong tao, ano ba ang akala nyo sa problema ko ngayon? Nakapatay ako, nang rape ako, nagnagaw ako, adik ako, yung problema lang po namin, napakalit lang po talaga. Problemang mag-partner lang talaga. Nag-away kami. Kayo, di ba kayo nag-away ng partner nyo? Kung di kayo nag-away, congrats! <laughs> Kasi, na, perfect na relationship kayo, e nag-away kayo, lang yan. Hindi e nag-away kayo, nag nabuhat, nagkotan kayo ng kamay, yun ay hindi tama. Pero yung sinabi nila, sir, na binugpug ko yung partner ko, abay yan, sir, hindi totoo yan. Yung partner ko, sir, Kasama ko yan dito, nakulong ako, binabantayan niya ako sir. kay tignan, iharap ko dito yung partner ko sa inyo. Walang, walang yung makita sugat sa mukha niya, pasa sa mukha niya, bali-bali buto. Wala yung makita, napaka ganda ng kutis ng ka. misis ko dito pag nandito siya sir. Wala, wala, walang bugbog na nangyari sir. Sa katungayan nga, sa sobrang away namin, uh, dumating sa punto na nasira lahat ng gamit namin sa bahay, siguro yung mga gamit na nasira doon, mas nagkakalaga ng mga 30,000, sila at nasira talaga, mga TV namin, binasa talaga lahat, sobrang galit niya. Tapos, pumasok siya sa kwarto ko habang ako, tinitignin ko siya sa panini, pag sira niya mga gamit, pumakos sa kwarto, tinitignin ko siya, parang nangasar ba, sige, basakin mo lahat ng gamit dyan. O sige, gano'n, kapakulong kita, ha, ganun. Pumasok siya sa kwarto, nakalak yung pintuan, sinira niya yung pintuan. Tapos pagkasira, pumasok siya sa nabutas na pintuan, yung sira na pintuan, yun yung hinapas niya sa akin nung pag niya. Niyakap ko pa nga siya eh. Sabi ko, tama na kasi naawan na ako sa mga gamit ko. <laughs> so, nung dinakap ko siya, hanggang gamating yung mama ko, nagalit si mama ko na bakit namin sira dito. Napagalitan siya, hanggang nag-awit na mama ko, hanggang lumalak tuloy yung awa, hanggang pumunta siya dito sa sa ano, sa police station. Nag-report siya. Kinayaan ko, mag-report ka doon kasi hindi na takot kasi wala naman. Normal na away lang sa partner. Walang bubugan na nangyari, sir. Walang bubugan na eh Tapos, nagreport charito, siya dito. Nung niya dito, dumating yung polis sa bahay. Kinausap ako, sumama ako sa polis. Ako, ako mismo sumama. Walang daming sinasabi kasi gusto ko rin i-explain sa mga polis. Pagdating namin sa police station, nag-usap kami ng partner ko. Walang isang oras, nag-okay kami sana. Sabi ng partner ko, tara, uwi na tayo. Ang talk na ako. Sabi ko, sabi mo sa polis na uwi na tayo. yung eh, pagkasabi niya sa polis na uwi na, uwi na kami, wala na. Na-file na yung report niya. So, wala kami magawa kasi na batas e. Eh. So, kala niya yung patas kasi pinipaglaruan. Eh, napasok ako sa kulungan, nagubantay siya sa akin, 24 hours. Sabi ko, ngayon, tignan mo yung report, report mo. ano nangyari, nakulong ako, nagubantay ka sa akin, namamakawa ka. Namamakawa siya sa mga pulis na ipalabas ako, wala eh, may patas tayong yung sinusunod eh. Napakalit lang sana ng problema naman sir. Away magpartner lang talaga. Well, away partner na pakalit lang. Kumbaga, ang dapat tutukan natin na problema. Hindi ito problema ko eh. Dapat problema sa ano adik, problema sa magnanakaw, problema sa ripis, magkanyang problema ba? Ito, away, away partner lang, napakaliit lang talaga ng problema. Pero wala eh, vlogger tayo. Siyempre, pag vlogger tayo, eh, kung tip nga nga mali, kalap talaga yan. Mali ka na, mali ka na sa tingin ng tao kasi abangan na nila yung pagkakamali mo. Pero walang problema din sir kasi mas marami pa rin naniniwala na may naiwan pa rin na kabutihan sa katawan ko. So, so yun sir, um, nag lang talaga. Okay kami sa partner ko. So, wala, wala nang wala may problema. Tadyang nakulong na talaga ako dito kasi may batas na sinunod dahil kahit anong sabi ng partner ko na urong niya, urong niya, yung mga sinasabi niya, wala na, late na talaga siya. So, dapat sana hindi mabot sa ganito kasi away, away partner lang. Dapat ano lang ba, dapat pag-usapan na lang sana. Maliban na lang kung yung partner mo, binug, binugbog mo talaga, binugbog mo yung partner mo, yun yung hirap intindihin. Kasi... Kaya lesson learned talaga kailangan pag-isipan palagi bago mag-file. Makita mo sira-sira yung mukha ng partner mo, binubuk mo bin yung away lang talaga na napakaliit lang. Hindi na yan, hindi yan yun, kailangan na mahabot sa ganito. Kaya sa mag-partner dyan, away lang talaga. Away lang. Oo, huwag lang ano, huwag lang magbubugan. Sir, natawag na, ako sa bubugan nangyari. Uh, sa sinabi dun, nabubugan eh. Na, bugbugan, eh. Tawa nga yung partner ko dyan eh. Kung nandito sa partner ko sa'yo, papasa. Papaanin ko sa inyo. ko sa inyo. Huwag na, baka ma-jua ko pa na sa sa news pa. Jua na. nag-vlog ko na lang talaga So, ano mo nagsasabi mo sir sa mga nagko-comment na for content lang po ito lahat? Uh, sa mga nagsasabing for content, hindi ito content. Ano uh, talaga ito? Uh, nangyari talaga na hindi na hindi hindi inasahan ba? Na akala niya yung ginagawa niya ng pag-report ay pwedeng bawiin na 'di kita Kung ano natakotin kita, pero 'di makatakot ang batas batas yan eh. So, yan nga, wala na napakakit talaga ng problema, away magpartner lang talaga. Oh, so, ganun lang. Sir, anong personal lesson na na-learn mo sa experience mo nito? Ah, uh, na, na experience ko dito, um, ano, um, hindi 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 ano, hindi um, hindi madaling uh, ano, hindi madaling makulong. Mm -hmm. O no, hindi madaling makulong. Kausap po butiki. Eh. Oo. Oh. Nakitigar kami ng butigay doon eh. oh, sabi na butigay doon. Walang tulugan to ah. lagi naka kape. Eh. Talo, tulog muna ako. So, mahirap talaga sir na makulong. So, dapat iwasan na lang talaga na hindi ka makulong para walang problema. Sarap mamuhay na ng nakatambay sa ano, kubo. Kaysa nakatambay ka sa ano, sa, sa, kulungan, sa kulungan. Kahit, kahit ano, kahit maligo ka doon. Doon ko narasan, maligo, nakatayo, ganoon lang. Oh. Tayo, Si CR ka, ganun lang, kunti lang mo. Sisiyar, ang hirap. At ito plus ka, nakatingin ka sa kisame kasi pagtingin mo sa yung sabal, baka masuka pa. <laughs> diba? So, ma yun yung mga experience ko na hindi, hindi magandang balikan. Okay. Oh. Hey. Pero experience lang yun. Ah, magandang experience din yun. Oh, mga experience din yun. Salamat, sir. Lang. So, maraming maraming sir. Sa maraming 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 sir. sir. sir.